Hello mga ka-friendly! Ngayong araw na to, dadalawin uli natin ang napakagandang ilog pero nakakapagod na lakarin ang Alulod! Tara na mga ka-friendly! Bago kami dumiretso ng ilog, Alulod, nagpunta muna kami ng palengke ng Malvar kung saan bumili kami ng aming mga kailangan ng mga gulay, iihawin, piprituhin, at syempre, nakita namin namin tito at thank you so much sa libreng pa-ice cream. Tuwan-tuwa ang mga pinsan ko, tuwan-tuwa ang mga yarn. Ito yung pinsanity bonding namin, ayan. So kasi pauwi na si Angelo sa Manila, so kailangan namin i-enjoy na ang araw na ito. So kami magpipinsan, get together, bonding bonding. Tara na mga ka-friendly dito sa Alulod. Tara na! So excited kasi pang ilang beses ko na dito pero ibang pinsan ko, mga first time. Tignan natin kung kakayanan nila. Welcome to Alulod! Handa na kaya mga pinsan ko para maglakad ng bonggang-bongga. Ay nako, masusurpresa sila ng bonggang-bongga. Kasama ko si Angelo, si Pangke, si Audrey, si Kakay, si Pogs, si Chanel. Ayan. So at syempre, ang bonggang-bongga. Ito na ang lakarin. Welcome to Pagoda! <laughs> So, tignan natin kung talagang kayang-kaya nila. Well, kaya naman na kasi pababa pa naman kami. Pero kita ko na yung mga mukha ng mga pinsan ko. <laughs> Ako, hindi ko first time dito. Pero sila talaga gusto nila makita yung ganda ng Alulod. Talagang kita nyo naman, no, ang tarik, bangin na bangin talaga. Kaya, ay nako mga ka-Frenny, kung pumunta kayo dito, kailangan buo ang inyong loob. At syempre, hindi nangangatal ang inyong mga tuhod, mga ka-Frenny. Ito yung mga pinsan ko, o diba? Nakasumpa yan, o. O diba? Palayuan, ang layo pa nila. <laughs> Alam mo, totoo mga ka-Frenny, namuntik na ako mahulog, nadulas. Hindi ko siya na-videohan ng bongga. So si Chanel, laban na laban. Si Pogs, medyo pagod na. At syempre si Kakay. Ayan na kami sa dito Alulod. Ito na yung ganda ng Alulod. Ang daming tao kasi Sunday ngayon eh. Kaya nako, family day, bonding din ng mga barkada. Pero ang ganda pa rin ng Alulod. At may cottage tayo ng 100 pesos, 200 pesos. Ay nako ka-Frenny, libre pa ang tubig, unlimited tubig kasi pwede mong inumin ang bukal dito. Promise! Diba? Ang ganda ng tanawin sa Alulod. Charot, o diba? So luto-luto muna kami magpinsan kasi nagutom kami sa paglalakad ng bonggang-bongga. Ayan, prito kami ng hotdog, may dala kaming tilapia, may talong kami dito dala, at syempre meron kaming dalang mangga, kung ano-ano pa. Kaya mga ka-friendly, ating i-enjoy ang bawat araw kung saan, di ba sabi nga, family is love.
Ang taas ng cottage namin, pero sa halagang 200 pesos lang yan. Pero nakakapagod ah, akyat panaog ka ng bonggang-bongga. Kaya sinabi namin doon sa aming caretaker dito na pag may umalis, pwede kami lumipat kasi talaga naman nakakapagod. As in, ang taas, oh, kita, di ba kita niyo yung view, ang taas namin. Sino ba sisipagin maligo, mag-akyat panaog dyan ng bonggang-bongga? Ang mahal na nga, tapos ganun pa yung ano, di ba? So lilipat kami ng bongga-bongga. Ito, kain na ng bongga na kami ng bonggang-bongga. Kumain kami ng kumain, as in, ang sarap pagsalo-salo talaga. At pagkasama mo ang pamilya mo, napakasarap sa pakiramdam. As in, nakaka-good vibes lang. At nakaka-fresh kasi ako pinakamatanda sa magpinsan namin, no? So ayan na, nakakita na ako ng isang bakante umalis. So dito, pag wala kasing bubong, 100 pesos lang. So dito kami lumipat. Pero mas nakakita pa kami ng mas magandang view. O di ba, ang ganda ng mga view. Kung ganyan lagi ang mga view, mas gusto ko lagi sa Alulod. Charot! <laughs> Pero mas nakakita si Audrey ng mas magandang view. Ayan, so naliligo na kami ng bonggang-bongga. Pero alam mo, nakakalungkot ha. Ang saya-saya ng aming oras dito sa Alulod. As in, kwentuhan, tawanan yung magpinsan. Tapos, merong isang caretaker na mayabang umasta. Kanina pa siya, kami nakakahalata na parang hinaharas niya kami kasi palibasa, mga bakla, bakla kami. Pero alam mo yon, feeling niya hindi siya papatulan. So, ang ginawa ko, pinatulan ko siya. Kasi, nagbayad kami ng cottage, 200. Gusto namin lumipat kasi nga nakakapagod yung cottage namin. Ayaw niya pumayag. Sinigawan niya ako, sinanghalan niya pa ako. E di pinatulan ko siya ng bonggang-bongga. Ayun, edi high blood siya sa nangyari. Kasi alam mo dapat, may respeto ka sa tao. Hindi pwede yung ganyan. Pagsabihan nyo yan. Ang saya-saya pa naman sa Alulod. Ang saya-saya sa banding dyan. No, kita mo naman, no. Ang ganda-ganda ng mga view sa Alulod. Tapos ganyan ang ugali mo. May bibidyohan ko sa inyo kung sino siya para makausap siya. Charot. Ayan. Yan ang aming cottage ngayon. Diyan kami lumipat. So, wala siyang choice talaga. Alam mo ginawa ko, nabigay ako ng 100 para, magdagdag pa ako ng 100 para manahimik lang siya. Para matapos lang. Kasi ayoko ng mga mahabang argumento. Pero naku, deadma ako sa kanya. Hindi ba siya kagwapuhan? Chararat siya. Charot. Pero alam mo yon, talagang hinaras niya kami. Tapos siguro nga, pila niya kasi bakla kami, hindi kami papatol sa kanya. Pero dun siya, naku, dun siya magsisisi. Papatulan ko siya ng bongga-bongga. Ayan siya. Totoo lang. Ang rude-rude niya, ang yabang-yabang niya, ang pangit naman. Charot, bye. So, ayoko masira ang araw namin magpinsan. So, in-enjoy lang namin itong araw na to. Para kasi, uuwi na si Angelo sa Manila. Ayan, so kung gusto niyo mag-cottage na 100 pesos lang sa baba, ayan. So, ayan, ayaw na yung maligo, kumbaga, wala kami sa mood. Pero thank you so much again, Alulod, sa magandang memories. As in, thank you so much. God bless you all. Mua mua, chup chup. Ah, this is Pepper Tawa. I love you all.